Para hindi natin tumatagos yung tubig. Lagay pa rin tayo. Yan, good morning po mga idol, mga tamsart. Yan, pagpapatuloy na po natin yung ating gagawin na ating para hindi na siya tumutulo sa side. Yan. Araw ngayon ng Lunes. Ayan. Welcome po sa ating YouTube channel, Kabutig TV. Ayan, panoorin niyo yung aking ginagawa. Paano ko yan gagawin. Ligpit muna natin itong mga kalat-kalat. Okay. Ito pa. Ang ingay aso. Atin po siyang isasalpak muna sa gilid. Ito mahirap ito. Ingat-ingat. Ayun. Yan, may salpak natin ng maayos. Pasok, kaibigan. Ayun. Ito mga na po siya. Atin pong aayusin na isalpak na po natin ng maayos. Sana magkatugma. Titingnan natin kung magkatugma yung ano, yung kabilang gilid. Ayan.
1 hour later.
Ayan, magandang hapon mga idol, mga tamsart. Ito na yung ating ginagawa. Ito na. Winildingan ko na po kanina. Nilagay ko na yung forma. Ayan. Tapos hanggang doon sa dulo. Maglalagay pa po tayo ng tali pala. Tatalian ko pa po pala rin ng alambre. Wala pa siyang tali. Ayan, para matibay yung ano niya. Yung pagkaka ano niya. Forma. Ayan po. Ayan. Magiging sampayan po ito. Yan, lagay mo lang dyan. Diyan mo lang ilagay. Sampay mo lang dyan. Ayan, mamaya po uli mga idol, mga tamsart.
2 hours later.
Ayan mga idol, mga katamsart. Meron tayong Sahara. Ayan. At ating hahaluin ang ating panglalagay dun sa ano, sa gilid ng pader. Ayan, lalagyan po natin ng isang Sahara yung ating nahalo.
Tayo ay mag-abuhos na. Tingnan natin.
Kaya wala na kayo. Hindi na puti.
Ayan na po. Medyo mainit ang panahon. Ayan. Tingnan po niyo yung finish. Okay na. Ayan na po yung ating tinrabaho. Mamaya po, babiyahin na naman tayo. Ayan. Meron tayong sobrang konting halo. Ito ang ating mga kalapati. Oh. Oh. <laughs> Ayun dalawa, oh, magkatabi. Oh. Oh. So, nanliligaw na naman si ano, si Blue Bar. Ano, tapos na yan. Helper ko. Yeah, wala. Ito. <laughs> Ayan. Oho, oho. Wala tayong cameraman eh, kaya hila-hila <laughs> natin yung itong ating tripod. Ayan na. Ha? Hindi yan. Mayroon pa po tayong tira. Nahalo.
Ha? Hindi, doon na ito sa baba. Meron po tayong asintadahan sa baba. Yan, sa may ilalim ng hagdan. Yan, meron po tayong gagawin sa bandang baba. Ito po, dadalhin natin doon. Itong ating tirang halo, nasa tatlong pala pa po siguro yan. Sakto lang po yung ating ano, pagkakahalo. Isang supot. Yan, di sumobra ng marami. Di baling sobra ng kaunti, ganyan po ako magtansya. Di baling sobra ng kaunti kasi kulang. Yun po yung ating ginagawa mga katamsart. Ano? Di na baling sumobra, wag lang kumulang. Mahirap kasi pag magkulang, maghahalo pa ulit tayo. Ito naman, meron pa naman tayo pagkakakalagay nito. Yan, at dadalhin po natin doon sa ibaba ito. Ayan. Ito po natin ito lalagay. Asintadahan na natin ito maliit na to. Para yan. Medyo ano, maayos-ayos siya.
Wow!
Ayan. Ayan, hanggang dyan na lang po mga katamsat, mga kaidol. At ito po yung ating ginawa. Ayan o. Ayan. Yan po yung tagiliran. Ayan, meron pa tayong tatapalang butas doon. Kunti. Ayan. Ito na po yung finish ng ating ginawang bubong. Pero ipapako pa po natin yung yero. Ayan. Kaya ayos pa po natin yung yero na yan. Lalagyan pa po natin yan ng pako.
Eh, i-re-rebate. Yan, ano pa ito? Tawag doon. Tek screw. Ayan po mga idol. Ayan. Yan yung bubong. Okay. At ito naman yung huli natin ginawa. Ayan. Tatagdagan na lang po natin yan. Konting, konting topping na lang po yan mga idol. Maraming maraming salamat mga katamsart, mga idol, sa inyong panonood. Thank you so much. Bye bye.